Ay po mga kalingap. Sa ngayon po ay nakaready na kami, ano? Nakaready na kami at sa ngayon po ay paalis na kami. Papunta na kami ng terminal ng Superline. Ayan, at ang biyahe nga po ng Superline ay 7. So ngayon po ay alas 6 na ngayon. Kaya sandali.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, papunta kami ng Superline Terminal.
Ayan, dito na. Ayan po mga kalingap, nandito na tayo sa Super Lime. Ayan.
Maria?
Wala, magkano? Magkano po?
150 po, 50. Ah, okay. <laughs> Akala ko 150.
Oh, dito. Ayan. Yung ticket, yung kwan lahat nandyan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na tayo sa Super Lime at sa ngayon po ang daming kwan, ano, ang daming pasahero ngayon. So, tingnan natin yung biyaheng doon tayo doon. Anong number nung kuha natin? Tingnan mo muna nga.
1920.
Ha?
1920.
Ah, doon tayo.
Ha?
Sa Express.
Ayan o, 7 PM oh.
Hindi man yan.
Ayan na nga.
Cubao yan.
Ha?
Cubao yan, hindi man express ang ano natin.
PITX oh.
Hindi man yung express yung ticket natin.
Kahit ano, hindi naman nilalagay ang kuwan dyan. Ay, pag, yun, express din yun, yun nakita mo oh. Mga may
Yung first class yan, yung walang
Kaya nga, tingnan mo muna. Nakalagay na 7 PM. Yan na nga po mga kalingap, yan na po yung sasakyan. Sige na, pasok ka na. Anong number natin? 1920? Sa PITX? Wow, ang ganda po talaga pag yung kuwan ang
Tulad pa rin dati. Yung dati sa CR yung nakuha natin.
Oh, paki tingnan mo, sabi sa'yo ito na eh.
Hindi yan. Kasi ito, hindi ka siya.
Hawakan mo, i-video mo nga ako.
Yan po, nandito na po kami sa aming bus na express. Kaya walang hinto-hinto.
Ayun po, mga kalingap, sa ngayon po nandito na kami sa sasakyan po namin going to Manila. And maraming maraming po salamat sa lahat ng
Express po to, deluxe, walang hinto-hinto. Diretso.
Ayan, napakaganda, parang airplane na rin itong at meron po itong CR.
May CR po.
Ang alis po dito ay 7 PM.
8, 9. Maaga tayo makarating sa PITX kasi minsan 7 hours lang po.
Napakaganda. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ang ating video, ano? At i-kupan ko na lang po kayo. Sa ngayon po sila Dodong Roel nandun na sa, baka nandun na po yung sa Cavite ngayon.
Kasi yun, nagsasakyan na lang sila, dalawang sasakyan sila kanina umalis. At kami nga po ay nagbus na lang dito kasi sila nga po ay hindi nakakuha <laughs> ng bus kaya ay ng ticket dito sa bus. Kasi po ngayon punuan. Ngayon po 6 o'clock pa lang ay na 7 pa po ang alis namin dito. So kita-kits na lang po kami doon sa airport or doon sa Malalag. Yan po, marami po salamat sa lahat mga kalingap at sana po samahan nyo kami hanggang sa aming pupuntahan. Maraming salamat po. Na kami po ang nauna dito sa bus, oh.
Ito yung express.
Ano masasabi mo? Dali.
Ayan, excited na po.
Excited saan?
Magbibiyahe na kami <laughs> pa Manila, tapos bukas ng gabi ulit. Biyahe pa, air, ano naman, Davao.
So bukas po magpapahinga kami sa Manila na, magpapahinga kami ng ilang oras sa Manila. Tapos ang flight po namin papuntang Davao ay 9 o'clock. So ibig pong sabihin mga 7 o'clock din po ay nandun na kami dapat sa airport. Ayan, maraming po salamat at sana magkita kami nila Dodong sa airport. Ano po?